Okay, mga uh, trupa, mga kapwa rider dyan. So, ngayong araw na to ay sobra kong happy, no? Kasi alam nyo naman sa mga previous video ko is uh, mga uh, ginagamit natin pag upload nun is uh, cellphone lang. Ginagamit natin pag kuha ng camera para makapag uh, gawa tayo ng video. So ngayon, napakasaya ko, no? Kasi dumating yung order ko na uh, BOYA mic, tapos uh, SanDisk Extreme na memory galing sa Moto, uh, Memory P H. <clears throat> Ay, uh, sobrang saya ko ngayon kasi ito yung unang video ko na ginawa na gamit tong GoPro natin. Hindi man gaano kamahalan na GoPro, at least uh, pinaghirapan natin. Tapos hindi na tayo hirap sa pagkukuha ng video kasi nakamount na sa helmet natin. So ito, no, try ko lang to kung gumagana ba tong uh, <clears throat> ano natin, uh, BOYA mic. Kasi ito yung ginagamit sa mga nagba-vlog eh. Kasi ito daw yung recommended na mic para sa GoPro. Kasi magandang quality tsaka yung performance daw. So hindi ko pa trusted kasi uh, ngayon lang ako gumamit na ito. So malalaman natin yan mamaya. At saka sa audience na rin, sa inyo mga solid na sumuporta sa akin kahit munting channel pa tayo, kahit uh, maliit, maliit na bahay pa lang yung uh, YouTube natin. Pero nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta sa akin. So tuloy-tuloy lang natin to. Uh, ano lang, no, uh, sa akin, kaya ako nag uh, nagba-vlog sa mga rides ko kasi hindi tulad ng iba na pinupush talaga nila na maka maka-reach sila ng uh, one thousand subscribers, maka four thousand watch hours para ma-monetize sila. So sa akin, hindi hindi yan yung goal ko. Yung punto ko dito, kaya ako nag uh, uh, nagvi-video, nagsushoot ng video sa mga biyahe ko ay Para darating ang araw na may anak ako. So hindi naman tayo uh, permanente sa sitwasyon natin ngayon na laging binata. Siyempre magkakaanak tayo balang araw o di paglaki nila, may ipapakita ko kung ano yung mga pinaggagawa ko sa buhay. <laughs> Pinaggagawa ko sa buhay nung kabataan pa ako. O, di ba? Ang sarap sa feelings nun. Kasi kasi kung sa sa ano kasi sa Facebook, hindi ko maano, hindi ko hindi hindi ako sure na mabubura o ano. Kasi Facebook lang eh. Eh kung YouTube, katulad nitong mga ginagawa ko, is kahit sabihin natin walang nanonood sa akin, wala akong followers or ano, hindi naman binubura ni YouTube yun. O, di ba? So, at least makikita ng magiging anak ko o apo ko kung ano yung ginagawa ko sa kabataan ko, di ba? <clears throat> So, ngayon pala, no, I, I'm so happy. I'm so thankful na nakamit ko tong pangarap ko na camera at saka yung uh, tawag dito, yung mic natin na ma-mount sa helmet natin. <clears throat> Kaya matagal ko tong pinag-iipunan din kasi ano lang ako eh, ah, estudyante, tapos pinagsabay yung trabaho, eskwela. Eh ngayon ano, online, hindi ako, hindi ako nag-aral. Trabaho muna, tapos rides rides konti. So dito na tayo, ano, antayin natin si uh, Ermat para sa ulam natin ayun. So mamaya ulit. Yun, kumukuha tayo ng merienda.
Yung marami kay Ate Margie, yung kunti dyan sa'yo.
Oh.
Tapos, isend mo yung number mo kay Clarice. Padala niya yung bayad sa ano, four eighty yun. I-scan ka na niya.
Oh. Yung kuan, halaman mo na putol yung alambre, nalaglag, nabasag yung kuan. Paso.
Saan doon?
Yung nakalambitin sa ano, nalaglag dun sa baba. Naputol yung kuan, alambre. Tingnan mo mamaya.
Saan ano? Yung maliit?
Hindi, yung green. Yung green. Green nga paso.
Anong halaman?
Yung bilog, bilog-bilog yun eh. Parang kahoy eh.
So ayun no, bad trip sa airmat. <laughs> Laglag yung ano niya, eh, halaman niya eh. So ayun pala, ah, kumuha tayo ng merienda natin. Ganun ako kamahal ni mama. <laughs> So thank you ma, ano. <laughs> So kayo na bahala kung naririnig nyo ako. <laughs> Yung windshield natin na wind noise. At sabihin natin nakabuya mic tayo eh, kung wala tayong ano, wala tayong buya wind, ah, windshield noise, ano ba yun? Basta yun na yun. <laughs> Kayo na bahala dun. Uh, kayo na bahala umintindi kasi oh, wala tayong ano dyan. So, yun na. Pauwi na tayo. <laughs> Ang traffic dito. So, yun pala. <laughs> Pabisita na lang ng channel ko. <laughs> Tsaka pa- pakihit na lang ng ano, subscribe button and then click the notification bell. <laughs> Para, oh shit, nalaglag, putsa. Ang ina mo ka. Laglag. Ah, ang ina. Ang ina, bit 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 tayo na ito. Ate, may plastic kayong ano binebenta? May plastic kayo na binebenta ganito? Yun. Magkano kuya? Sige, salamat po. <laughs> Yun. Binigyan tayo ni kuya. Ano, nalaglag.
So dati pala ano, ito napaka-traffic nitong daan na to eh. Kasi alam nyo naman yung mga gobyerno natin, kahit okay pa yung kalsada, sinisira na. Tapos ang tagal gumawa. Ayan oh, isang taon na to dito. Shout out. <laughs> Shout out, peace. <laughs> Yan ang daan na to. Dati, nung ano, pag bumabiyahe kami dito, nakakotse, eh, wala, abutin ng dalawang oras bago makatagos ng ano, Mindanao up. Ah, tingnan nyo naman oh, ang ganda-ganda ng kalsada. Binabakbak. <laughs> Shout out. <laughs> Dito lang yan sa Metro Manila. Only in the Philippines. Oh shit. Ah, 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 oh. Eh, hindi tulad sa probinsya na sulit yung kalsada doon kasi bago nila binubuhusan, ah, ano, ah, inaanohan nila ng bakal. Ewan ko kung ano tawag doon. Basta may nilalagay sila na bakal para mas titibay yung kalsada. Pang matagalan talaga. So, <clears throat> hanggang dito na lang, no? Peace. <laughs>